Morning, ito po, piniplex ko po yung aking nilutong tanghalian. Pagkatapos ko pong maglaba, nagluto po ako ng kanin at saka ulam dahil nga po nariyan na po ang aking apo. Ayan, nagluto po ako ng namarinate na chicken fillet. Ayan, minarinate ng anak ko at ako na lang po nagluto. Ito, nilagyan ko rin po ng ating, dahil nga po sa katitiktok. Ayan, tignan nyo, umitim oh. Pero gamot daw yan. Maitim siya. Ayan. Kakainin po natin yan kasi nga po, ito lang po ang ating kanin. Ayan. Ayan na po, may Mang Tomas na po yan. Kaya tara po, kain tayo. Guys, kakain na po tayo. Unahin po natin yung maitim. Ayan, maitim na kamote. Kaya po ako nagluto ng marami kasi po mamaya pwede na rin po nating ikape pag nagmerienda po tayo. Ayan, kain po. Ito rin po yung ating linutong chicken fillet. Ayan, ito po ay naibabad na. Ayan. Kaya, ito po, mamaya po magpapapak tayo ng kamote. Maganda raw ang kamote kapag nagdidiyeta ka. Ito nga po guys, hindi pa po tayo nakakabihis. Pero ugali po kasi natin, pag naglaba tayo, binababad po natin yung damit. Habang nakababad po yung damit, naliligo na po tayo para po yung ating pinagbihisan ay malabhan na rin. After po ng aking paligo, ayan, naglaba na po ako. Kaya nga po ito po, nag-bathrobe pa rin po ako. Kaya after po ng pagsasampay natin, nagluto tayo ng kanin. Habang nagluluto, nagpiprito po tayo. Doble na po yan. Kaya ito nga po, Kamamang TV, halika kayo. Kain tayo. Sino po ang hindi nagkakamay dyan? Ayan. Comment po sa baba kung sino ang nagkakamay. <clears throat> Masarap pong kumain kapag nagkamay. Ayan. Ito nga po, kain po tayo.